Mga ka-spikers, isang nakakagulat pero nakaka-proud na balita ang gumagalantang sa volleyball community. Alyssa Valdez, ang itinaguriang Queen of the Philippine Volleyball, ay tila papasok na sa bagong yugto ng kanyang karera. Bilang isang coach, at ang iconic number 2 jersey ng Creamline mukhang mawawala na rin. Ano nga ba ang tunay na estado ni Alyssa ngayon? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan na follow at pasubscribe na din. Tara, alamin natin. Simulat sapul, si Alyssa Valdez ay naging mukha ng Creamline Cool Smasher. Mula noong taong 2017, nang pasukin nila ang PVL. Siya na ang naging haligi ng team, isang scorer, leader at inspirasyon. Bawat spike, bawat panalo, may pangalan niyang nakaukit. Siya rin ang team captain ng maraming taon at under her leadership, ilang championship na rin ang naipanalo ng Creamline. Pero nitong mga nakaraang PVL seasons, napansin ng mga fans na mas madalas nang nakaupo si Valdez sa bench. Hindi dahil wala siyang silbi, kundi dahil tila may bago na siyang role. At yon ay magiging court side coach ng team. Kitang-kita sa bawat timeout si Alyssa, nagbibigay ng instruction, di lang basta cheerer, kundi strategist. Siya ang bumubuhay sa energy ng team at nagbibigay ng guidance lalo na sa mga bagong players. Napakadami ang nagsasabi, coach na nga ba si Alyssa in the making? At ito pa, may haka-haka ng kanyang jersey number 2 ay posibleng i-retire bilang respeto sa kanyang legacy. Ganon kalaki ang impact ni Valdez sa Creamline. Isang iconic player na pwedeng ituring na forever part ng volleyball history ng bansa. Kung totoo nga na papasok na si Valdez sa coaching, napakalaking tulong ito para sa Creamline. Isa siyang player na may puso, talino at karanasan. Mula sa court hanggang ngayon sa sidelines, siguradong magpapasiklab pa rin siya. Mga ka-spikers, anong masasabi nyo? Handa na ba kayo sa bagong Alyssa Valdez? O mas tawagin natin Coach Valdez? Kung gusto mo po ang kanyang karera, i-comment mo po sa baba, Coach Valdez. At kung mawala man ang number 2 jersey sa court, siguradong mananatili ito sa puso ng bawat Creamline fan. Comment nyo sa baba ang inyong hinaing. Don't forget to like, share at subscribe. So paano? Ingat po kayo.
Things up, maybe have some combination plays in the middle.
Eto na. But they still able to send it over. Another one in the middle. The chase by Creamline to keep it alive. And it is alive. Chell goes to Jovi, nabitin. And now a chance to counter. And Valdez puts it away on an incredible defense.
Alyssa's back in front. Macandili and Demecillo. What a kill coming from Alyssa Valdez.